We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it. Woohoo!
Ate Maru, gitna na ng Nobyembre, ang bilis tumakbo ng panahon dito sa U S, malapit na mag-Thanksgiving.
<laughs> I know. Oo. Alam mo, sa araw na ito, gusto ko lang batiin si Pastor Lito Javier kasi birthday. Ay, no, no, anniversary pala nila.
Wow!
Wedding anniversary. Kahapon naman, fifteen, anniversary namin ni Kuya Art mo.
Maligayang uh, anibersaryo, Ate Maru.
<laughs>
Ilang taon na kayo, Ate ni Kuya Art? Ilang taon na?
Uh, four, forty-two.
Wow, talaga naman. Napakabuti ng Panginoon sa inyong buhay.
Mm-mm, mm-mm. Thank you, Lord.
Kuya Art, maligat, maligayang bati sa iyo at gayon kay Brother Coach at sa kanyang pamilya.
Yeah, that's right. Okay. So dito po sa ating programa, exciting na naman ito because uh, last week we have the husband now have been sharing sa atin na maraming ministries and how God was working. At ito ngayon, this is something also, uh, Pastor Dave, itong ating uh, guest ngayon. So ipapakilala natin without further ado, ang ating guest ay isang graduate of Bachelor of Science in Medical Technology at F E U, ibig sabihin MedTech. Also a graduate of Miracle Life Bible College, an ordained minister of the Philippine Council, Philippine General Council of the Assemblies of God.
Mm.
She is now the senior pastor of Connect City Church Philippines, based in Daet, Camarines Norte, since twenty thirteen. Ah, and that's a long time.
Mm.
<laughs>
And uh, they have a daughter. They have a daughter, Lara Danielle, and she sings and she is a composer too.
Wow.
<laughs> I know. So, i-welcome natin sa ating programa, Missus o Pastora Raquel Santo Domingo.
Praise the Lord. Praise.
Good evening po sa inyo, uh, Pastor Dave and Ate Maru.
<laughs>
It's such a wonderful opportunity for me to meet you even through Zoom.
Mm.
God bless you po.
Oo, yeah, tama.
Ay, sa amin po ang karangalan, Pastora,
And uh,
<laughs>
at uh, natutuwa tayo na pati sa Kabikulan tayo po ay naririnig at napapanood. Pakibati nga po ang ating mga tagapakinig sa dialect ng Bicol.
Maray na banggi sa Indogabos, mga uh, kabi, uh, kababayan ko sa Bicol. God bless you po.
<laughs>
Amen. Yung palang God bless you, talaga a very universal yan eh, kahit saan ka pumunta. Nag sa Bicol hanggang sa Bahrain.
Oo, no. <laughs>
Uh, la- last time po, dalawang programa po na panayam po namin si Pastor Larry.
Yeah, tama.
Kami talaga napagpala, Pastor Raquel. At uh,
Mm-hmm.
Praise God po.
ngayon naman po ay pagkakataon namin na mapakinggan po yung magandang kasaysayan.
Mm-hmm.
Ate Maru, ikaw po ang maging pangunahing uh, tagapanayam.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Bago ko siya i- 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 isalang, no, uh, gusto ko lang pasalamatan si um, ang kaibigan ko, Faith Ramientos Tabohara. Siya po ang nag-introduce sa sa kay uh, Pastora Raquel sa akin.
Hmm. Pastora Raquel.
Mm-hmm.
And uh, we talked and we just had a good, good time. So blessed to hear her testimony. Kaya ngayon po, Pastora, you have all the time to tell our audience, our listeners,
Amen.
Mm-hmm.
uh, mga viewers natin, ang iyong patotoo. Paano mo nakilala ang ating Panginoon?
Thank you po, Ate Maru, sa opportunity to share what the Lord has done for me since nineteen eighty-one. Actually po, si Ate Tabu- Faith Tabuhara has been instrumental for me kasi tinuring ko po siyang mother in faith kasi noong nineteen eighty-one, siya po yung nag-share sa amin sa Bible study.
Mm-mm.
Hmm.
And sadly nga lang po, pumunta na siya ng U S, iniyakan ko po yon.
<laughs>
Kasi sabi ko, meron pa kayang katulad niya.
<laughs>
<laughs> But anyway, um, nineteen eighty-one po, I graduated from college sa F E U. But I have this discontentment, emptiness sa puso ko. Sabi ko, ano kayang purpose ng buhay ko? Bakit ako nalikha?
Mm. Mm.
Kasi at I thought, uh, pag nag-graduate na, nakapag-, nakapagtrabaho ka na, although I did not practice that profession as a medtech. Kasi I was thinking of being uh, uh, a doctor, pero nag-asawa na yung kapatid ko na sumusuporta sa akin. So sabi ko, it's okay at, uh, na nag-graduate naman ako.
Mm-mm.
But I didn't know that the Lord has a calling for me kasi with that emptiness in my heart, I sought the Lord. Dati talaga po, prayerful ako, pero parang nakikinig ba ang Diyos sa aking panalangin?
Mm-hmm.
Pero um, naisip ko nga pong magmadre. Tinanong ko po yung mother ko kung papayagan niya akong magmadre.
Hmm.
Kasi parang something is missing in me. I don't know why. What?
Mm-mm.
Baka sabi ko, baka may calling ako sa convent, pero hindi niya ako pinayagan dahil sabi niya, baka hindi na niya ako makita dahil ako ang pinaka-youngest sa amin at paborito niya.
<clears throat>
<laughs> So sabi ko, Lord, kung hindi ako para sa convent, para saan po ako?
Mm-hmm, mm-mm, mm-mm.
And I believe God answered my prayer when somebody, uh, a friend of my sister, invited me to a fellowship in Pasig City sa Power of God. And Ah, sabi niya, "Sama ka sa akin, no? Ah, mahilig ka, ka palang umawit ng mga religious songs." Sabi niya, maganda doon, may kantahan. So when I uh, joined her, I heard the pastor challenging us, and he he he, he preached the gospel and challenged us to to surrender our lives to God. And sabi ko, oo nga, panay ang simba ko, <laughs> pero sinurrender ko na ba talaga ang buhay ko?
Mhm. Mm.
So that night, I was ready to say, yes, Lord, I I fully commit my life to you. I accept you as my Lord and Savior.
Mm.
And you know, after I accepted Jesus as my Lord and Savior, immediately I heard His voice, an audible voice, louder than my thoughts.
Mm.
And kasi yun ang tanong ko noon eh, pag nagpe-pray ako, nakikinig kaya ang Diyos sa sinasabi ko?
Mhm, hmm.
Nagsasalita ba ang Diyos?
Mm.
So, nung sinabi ko, Lord, I love you and I commit my life to you, I heard His voice and He said, how could you say, Raquel, you love me, you don't love your father? It was a striking thing for me dahil wala naman nakakaalam noon. Ako lang kasi uh, magaling ako mag-arte na sa labas kasi nga alam ko ang G M R C, respect your parents, obey your parents.
Mm. Yeah.
At ako po noon, <laughs> may self-righteousness ako na uh, sa labas, parang okay ako dahil hindi ako uh, disobedient sa parents ko. Kung ano sabihin nila, gagawin ko yon. I study hard, wala akong inaaway. So, parang akala ko okay ako.
Mm.
Pero yung sikreto ng puso ko, tinumbok ako ng Lord doon. <laughs> Eh, yun kaagad ang kanyang ano, kanyang uh, ni-reveal sa akin that I have something in my heart that is not right before Him.
Mhm. Mm.
So sabi ko sa Lord, Lord, I have tried to love my father a lot of times, but I failed. Kasi po ang aking father was then an alcoholic. At the age of five, case-case ng beer sa bahay hanggang nag twenty-one na ako.
Mm.
So parang, eh, yun na yung aking ano eh, yung nakita sa kanya na because of uh, being an alcoholic, somehow he was uh, irresponsible, hindi niya kami nasikaso, uwi siya sa bahay ng uh, lasing na.
Mhm. Mm.
So hindi namin siya makausap ng maayos. So yung mga kapatid ko, pito kami, apat ang lalaki. Sad to say, na-disciple niyang mag-inom. Kaya mga manginginom din yung mga kapatid ko.
<laughs> Oo, mm.
So, uh, sa akin, ang, ang reunion ng Christmas ay hindi maganda kasi pag nag-inuman yung mga kapatid ko, mamaya nagbugbugan na rin sila.
So pag uh, nilabas na nila ang kanilang mga <laughs> damdamin, mga sama ng loob, ala, mamaya meron ng away.
Hmm. Hmm. Mm, mm. Hmm.
So, but I thank God because He is mindful of us as a family na kahit sa kaguluhan na yon, because the Lord touched me, I was saved June twenty-nine, nineteen eighty-one, hindi ko na makakalimutan.
Amen. Mm, mm.
Uh, I began to pray for my family kasi nakita ko na, ala, lahat pala kami pupunta ng hell kung hindi ako <laughs> na nakakilala sa Lord.
<laughs>
Sabi ko, hindi ko papayagan ang aking family mapunta ng hell.
Hmm.
Uh, I thought I was okay.
Mm.
Akala ko mukha akong santita, pero sa harapan pala ng Lord, bagsak ako. No? Romans three twenty-three, all have sinned and fall short of God's glory.
Mm.
So, hindi ako pasado sa pamantayan ng Diyos. Ay, ganun din yung mga kapatid ko. Kasi we have that generational curse of drinking alcohol.
Yeah.
So, I fasted and prayed for them. Since nineteen eighty-one, sabi ko, Lord, hindi ko alam kung paano sila maboborn again kasi mga intellectual din yun, tsaka mga kuya ko yun, ako ang youngest. So I don't know how, but I believe in your perfect time, in your timing, makakakilala sila.
Mm.
And I, I really prayed for them every day because sabi ko, Lord, kawawa naman yung pamilya ko.
Yeah.
At alam po ninyo, I praise the Lord. Yung sinabi sa Acts sixteen thirty-one, believe in the Lord Jesus and you will be saved, you and your whole household.
Hmm. And your household.
E, pinanghawakan ko po yon. At uh, unang na-born again yung aking kapatid na si Rowena, kasama ko siya sa Pasig, tsaka yung, yung aking mother.
Mm.
At tapos, um, the Lord directed me na magstay ako dun sa isang uh, kapatid ko na may family, si Kuya Roland, uh, para intentional na evangelism and discipleship.
Mm.
I stay with them three years, na born again yung family. Lumipat naman ako doon sa isa kong uh, kapatid naman, si Ate Roheng naman.
Ha Amen.
At nag-Bible study kami sa kanila at na-born again sila, nasama ko sila sa church. At lumipat naman <laughs> ako doon sa, kasi ako lang po ang single that time, lahat sila may mga families na.
Mm. Families na, mhm.
So sabi ko, uh, Lord, ikaw lang makagagawa ng himala sa amin.
Mhm.
And yung kapatid ko na panganay, hindi pa naboborn again nung time na yon. Yung sister-in-law ko doon, si Ate Dulce, tapos yung mga anak niya, na born again, nakasama ko na rin. And I praise God kasi one by one, they got saved in God's perfect time.
Wow.
Yung pinaka-panganay namin, si Kuya, ginamit pa ng Lord yung nakulam siya na to, at the year two thousand kasi so, so proud and masyado siyang intellectual.
<chuckles>
Sabi niya, wag, wag, wag mo ako isama-sama dyan, Raquel, no?
Mm. Mm.
But I, I prayed. Sabi ko, Lord, walang matigas sa'yo.
Sa panalangin ay dinulog ko siya sa Panginoon.
Right.
At alam po ninyo, hinayaan ng Lord na siya ay nakulam.
Mhm.
Nag-reflexology siya, nalipat sa kanya yung demonyo.
<chuckles>
At uh, nakakatawa kasi <laughs> uh, napunta siya sa isang cult at sabi, pag-pray mo nga ako, sabi nung kuya ko, Kuya Ray.
Hmm.
Sabi nung lay, ano nila, leader, ay kapa- kapalaran mo na yan, Kare, hintayin mo na lang.
Oo.
Ay, ayoko pang mamatay. <laughs> Sabi niya, yung kapatid ko, nagka-cast out yun ng demons.
Oo.
Ano, hinanap niya ako kasi ang tagal na namin hindi nag, nagkita.
Keep mm.
Tapos na, na natawagan niya ako, sabi, Raquel, sabi ko, Kuya, kumusta ka? Ay, saka nang kumustahan. Di ba nagpapalayas kayo ng demonyo? Sabi ko, oh, bakit?
<laughs>
Sino? Ako. <laughs> Sabi ko, sige kuya, pumunta ka dito sa bahay at ano, papag-pray kita ng deliverance.
<laughs>
Alam po ninyo, grabe ang Diyos sa biyaya ng Diyos.
Hmm.
Na, kasi yung kanyang kamay, nag, nag, li, ano, nagnipis na itong kaliwa, tapos na ay parang uh, ano, balat ng ahas na, na parang, tapos sinasakal siya sa loob ng demonyo.
Nag-twist. Oh. Hmm.
Sa, ay gusto na siyang patayin.
Hmm.
Eh, sabi niya, nagpray daw siya, Lord, wag, wag mo na po nang hayaan ako'y mamatay.
Uh-huh.
Uh, makausap ko lang yung kapatid ko.
Mhm.
So yung aking persecutor, no, ay siya ay hindi po ng Lord.
Mm. <chuckles>
Nung kinakas out ko na yung mga demonyo sa katawan niya, mga sabi niya, alam mo ba, para sila mga dagang nagsisiksikan, hindi na alam kung saan pupunta. At uh, alam po niyo, sa, sa biyaya ng Diyos, na-deliver siya at na-disciple ko po siya for two years.
Mm.
Nag-stay siya sa bahay. At salamat sa Lord, siya po ang naging first evangelist ng church namin, yung kuya ko.
Mhm, yes.
Kasi she has a lot of testimony at ang ministry niya sa Luneta, sa homeless. Nagpapakain po kami noon sa Luneta ng mga doon, uh, mga fifty yan, bago, na, bago siya nagpipreach.
Oh.
So napakabuti po ng Lord yung mga homeless doon na doon nakatira sa Luneta nung time na yon.
Mhm.
Ay ang iba po doon talagang nakabalik sa kanilang family at yung iba naglingkod sa Lord, nasa Baguio ngayon, naging maayos ang buhay nila.
Hmm. Mm, mm, mm.
So I give God the glory doon sa kapatid kong yon. Yung kuya ko naman na second, si Kuya Roland, na pumunta ng Malaysia, Kota Kinabalu. Sabi ko, Kuya, pag-pray kita. Sabi niya, iiban mo na lang ang ipag-pray mo. Ibig sabihin niya, okay ako.
<laughs> Ayaw, oo.
Pero pagdating, pagdating po niya sa Malaysia, ala, yung project nila, hindi nag-ano, go, hindi nag-push through kasi Na, natalo yung congresswoman na yung may project na yon. So sila doon, hindi na pala kumakain, no?
Oh.
Eh may T B na pala yung kapatid ko, mamamatay na. Uh, nagsulat siya sa sister-in-law ko, sabi niya, pakisabi kay Raquel, ano, ipag-pray ako.
Oh my.
Naku, sabi ko, mamamatay na yun, hindi yun nagpapapray. Sabi ko, sabi ko, ano yun, life and death.
<laughs>
Ayaw nga niya akong yung tatawa-tawa siya nung sabi ko, ah, kuya, bago ka umalis, pag-pray kita. Sabi ko, mamamatay na siguro yung kaya gano'n. Hala, nag-mobilize ako sa Bible school ng mga magpe-pray at uh, sabi namin, Lord, uh, ano ba nang nangyayari sa kuya ko?
Hmm.
You are in full control. Alam po ninyo, na-experience niya ang miracle healing na pinataas siya ng Lord ng kamay at sabi, purihin mo ako.
Hmm. Hmm.
Alam po ninyo, instant ang healing.
Hmm.
May bumabang mainit sa kanya na ang, ang nangyari pa doon, na, nagsuka na muna siya ng dugo.
Oh, wow.
Ah, mabuti noon, wala yung mga kasama niya, mga engineer, ah, doon sa lupa.
Hmm.
Ano, eh, tapos, pinaulan ng Lord, na wash out yon. Kaya, nung na, yung kuya ko na-heal, no, na-heal siya, divine healing.
Hmm.
Walang medication yon. Hinil siya ng Lord. Umuwi siya dito financially broke, pero spiritually wealthy kasi na, na, na-encounter niya si Lord. And miraculously, nakauwi siya dito nang meron pong ginamit ang Lord sa isang Malaysia na hindi naman niya kilala para siya ay mabigyan ng pera, makauwi lang siya dito sa Pilipinas.
Hmm. Mhm.
He became a pastor. Ngayon nga lang po ay umuwi na siya sa heaven uh, last year.
Hmm.
Pito, apa, pito po kami, apat na kapatid ko, nasa heaven na.
Mm, mm.
Sabi ko, Lord, wag mo pong hayaan na ang mga kapatid ko ma-stroke na hindi kanila nakikilala kasi nga po mga alcoholic, mga ganyan. Pero praise the Lord po, mabuti ang Diyos.
Correct, correct. Mm.
Bago nangyari yon, na bago po sila, nakakilala sila at sila po ay talagang naglingkod uh, sa Panginoon.
Mm.
So I thank the Lord sa family ko na sinave ng napakarami pong himala.
Oo, oo.
Yung kapatid ko isa, si Ate Roheng naman, na tumanggap din sa Lord, na carbon monoxide poisoning sa sa sasak ano sa car o kasi nag nagkaro, nagkaroon po ng ng baha sa Buendia at hindi na sila makamove.
Hmm. Kotse, oo, sa car sa car, yeah.
So na, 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 natulog sila doon.
Hmm.
Tapos nag-ano na pala yung ano, yung carbon monoxide.
Ah, nag oo, oo.
Nung nagising po siya, tatlo sila eh. Yung dalawa, ano pa eh, ay yung isa tulog, na, nakaalis pa sila doon sa sasakyan kinabukasan. Hindi na niya kami kilala. Ako, pinsan na daw yung asawa niya, at saka kung ano-ano nang ginagawa. Sabi nung doc, doctor sa Makati Medical, hindi natin alam kung hanggang Kailan yung masasaulian ng ulirat yung kapatid mo?
Oh.
Ay sabi ko, in Jesus' name, sa Panginoon wala imposible. Pumupunta kami doon ng Bible school students at nagpe-praise and worship kami doon.
Mm. Hmm.
And praise the Lord po talaga, after a month, ni-restore ng Lord ang kanyang kaisipan.
Mhm, mm.
Kasi sabi nung sa Marsman Company, pag hindi na pa siya nabalikan ng ulirat niya, eh, terminate na siya doon sa trabaho niya. Hindi na niya alam ang mag-sign kung ano.
Mhm, mm.
And praise the Lord, what a miracle, nabalik po ang, ang tamang pag-iisip ng kapatid ko. At ngayon kasama ko po siya na, na nag, nagpe-pray sa Dawn Watch.
Oh, wow. Mm.
We have this Dawn Watch prayer meeting from uh, four to six thirty, and siya po'y bahagi ng mga intercessor na, na ginagamit ng Lord for our nations.
Yeah, yeah, mm. Mm.
And salamat sa Lord, yung mga kapatid ko na sabi ko para mahirap abutin ay inabot ng Lord.
Mm.
Ako po personally, dati matatakutin ako sa dilim, sa future, sa death, kung ano-anong takot. Pero nung nakilala ko po si Lord, hallelujah, nawala po lahat ng takot sa puso ko.
<laughs> Alright, mhm.
At kahit na may mga temptation na matakot, in Jesus' name, God did not give you the spirit of fear, but of power, love, and sound mind.
<laughs> Amen, amen, mm.
Amen. So alam po niyo, natutuwa po ako doon sa kaligtasan binigay ng Lord. At dahil nga po sa experience ko sa Panginoon ng pagbabago, nawala po ang pride ko.
Mhm, hmm.
Hindi pa ako marunong magsabi ng sorry dati. Hindi po ako nagfo-forgive.
Mm.
Yun nga po, nag-harbor po ako ng grudge.
Mhm.
Katulad sa tatay ko. Yung tatay ko po, nakakilala sa Panginoon dahil sa copy pray ko sa kanya.
Hmm.
Uh, kasi meron po siyang ano, sakit sa leg niya.
Mm.
Sabi niya, anak, pag-pray mo ako palagi. Nag-, nagulat siya na habang nagpe-pray ako, nawawala. Kaya sabi niya, anak, palagi mo akong pag-pray. Tapos one day po, one day, nag-repent po siya sa mga kasalanan niya.
<laughs>
Hindi po nun kaya mag-repent at humingi siya ng tawad sa Lord.
Ayun, mhm.
Kaya alam ko po, nung na, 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 namatay ang papa ko, na born again po yung tatay ko.
Hmm. Born again din siya, mhm.
At makikita ko po siya umuli sa buhay na pagkatapos dito sa ating uh, buhay dito sa mundo. So, na, napakahalaga po talaga ng panalangin.
Wow. Mhm.
Napakahalaga ng salita niya na i-guide ang buhay natin. Uh, ako po, personally, mula noon hanggang ngayon, sabi ko naging technicolor, colorful ang buhay ko.
Mm.
Dati black and white.
Hmm, hmm.
Dati parang boring, yung di ko alam ang meaning ng life.
Hmm.
Ngayon, alam ko na na ako pala nilikha para magbigay ng kapurihan sa Diyos at maglingkod sa Kanya.
Hmm. Yeah.
Kaya mula po na nineteen eighty-one hanggang ngayon, wala po akong <laughs> ginawa kundi ang maglingkod sa Diyos. Nag-resign po ako sa trabaho nineteen eighty-three, no, sa isang Christian organization sa Strata. The Lord spoke to me through a devotion sa sa ano sa bus. Nagbabasa po ako sa Luke four eighteen nineteen.
Naglabasan po yung, <laughs> yung letra.
Mm-hmm.
The Spirit of the Lord is upon me and He has anointed me to preach the gospel to the poor, to heal the sick, and to set the captives free. And sabi ng Lord sa akin, gusto kitang gamitin sa mission field. So alam po ninyo, pagdating ko sa Strata, electric typewriter pa noon, right there and then, nag-resign na po ako kaagad. <laughs>
<laughs>
Sabi ng boss ko, Raquel, that is a very bold step. Pero very clear sa akin na I know it was God.
Hmm.
Yung pala po, may mga friend po kasi ako na mga engineers and architects na, na nag-form ng isang construction, yung some builders. At sila na, sabi nila, nadidrain daw sila spiritually.
Mm, mm.
Naisip daw nila ako, ipag-fast nga natin yan si Raquel na sumama sa atin.
Hmm. <chuckles>
<laughs> Kaya sabi ko, kayo pala ang dahilan, ba't ako, sabi ko, ganito na, pa-resign ako.
<laughs>
And so, nakasama ko, na, nakasama ko po yung mga friend ko na architects, engineers, electrical engineer, civil, uh, sanitary engineer, tapos yung architect.
Oh, wow. Mm, mm. Mm. Oh, wow.
Sila po ay, uh, meron silang construction. Tapos sabi niya, oh, ikaw na mag-share doon sa mga laborer, no, mga ganyan. Sabi ko, Lord, ano ba ito? <laughs> Kasi syempre po, kasi yung pong Christian organization, ang boss po namin doon, mga Americans, tapos biglang, hala, mag-change ako ng ano, mag-Tagalog ng, ano, ng Bible kasi nga, hindi, <laughs> hindi ko ma-express sa Tagalog yung panalangin, parang, ah, ano ba ito?
Ang ganda, hmm. Yeah, yeah.
Pero Lord, tulungan mo ako. Tapos sabi ko, meron po ba kayong katar- katanungan?
Hmm.
Sabi nung isa, pwede mo ba ipag-pray yung nanay ko? Sabi ko, nasan po siya?
Hmm.
Diyan, sa eskinita. No? Sabi ko, ay sige, pupuntahan natin. O, di pinuntahan po namin.
Mhm.
Nakatakip ng tuwalya. So, kinakausap ko, nanay, kaya po kayong pagalingin ni Lord, pero kailangan po niyo talagang tanggapin siya bilang Panginoon tagapagligtas at pags- pagsisihan po natin mga kasalanan natin.
Hmm.
O, so, so ilid ko po kayo. So, nung nag-pray siya, tapos nag-pray ako ng healing. Sabi ko, nanay, magaling ka na, tayo ka na. Hinawakan ko yung kamay niya, tumayo siya, nagkagulatan pa kami.
<laughs> Oh.
<laughs> Kasi first time ako, first time ako nakakita ng gano'n na, alam, parang nagdahilan lang, one, one week siyang bedridden, tapos nagulat siya na parang malakas na siya, tapos bumili siya ng ano, ng tinapay na makabayan at pinagsilbihan kami na tuwang-tuwa siya.
Mhm, mm.
At yung, yung anak, siyempre, nakita yung kapangyarihan ng Diyos.
Of course, oo.
And glory to God po. Alam po ninyo, yung pag-surrender ko sa Panginoon, hindi ko na alam kung anong next na, ano ba, wala na akong trabaho.
Yes, yes. Oo. <chuckles>
Wala. <laughs> Pero ang nakita ko po yung galing ng Lord, yung kapangyarihan ng Lord na siguro kung hindi ko, hindi ako sumunod sa Lord, hindi ko makikita yung ganon.
But, mm, mm-hmm.
Meron po kaming pinag-pray ng mga kasama kong ar- architect.
Oo, ah,
Ano, isang igorota. <chuckles> Yung mata niya may katarata yata, kulay puti. Ano, sabi ng kasama ko, pilak o ginto, wala kami. Pero kung ano meron kami, ay ibibigay namin sa ito. Yung nilihas namin yung mata niya. Alam po niyo, nakakita yung ano, yung igorot.
oh.
Tapos sa ano siya, tuwang-tuwa kami din. Na, na, nagulat na naman ako ulit. Sabi ko, Lord, ang galing-galing mo talaga. Na, sabi, ah, ayaw na niyang kunin yung perang ibibigay namin.
<laughs>
Sabi niya, sapat na ito.
Oo, oo.
Ang Diyos ay naghimala na. Tama na. Eh, sabi namin, hindi po kasa-, kasama pa rin po ito.
Correct, correct, correct. Oh.
And glory to God. Grabe po ang Diyos talaga.
Yes, yes, oo.
So,
Kel, uh, you have, I, I know you have so many things in your heart to share. Naubusan na lang tayo ng oras. <laughs> Oo.
<laughs>
Pero napakaganda. You, you've shared a lot how the, the, the miracles and how the Lord has used you. I know marami ka pang i-share. So pababalikin kita next week.
<chuckles> Opo.
<laughs> Pabalikin kita next week to, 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 to share more about what God has been doing.
Sige po. <laughs>
Ang ating programang We Can Duet po ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At ganun din ma-, ma-, uh, mapapakinggan tayo sa D X K I ten sixty-two Koronadal South, Cotabato tuwing Miyerkules ng hapon, alas singko y media. Kaya kami po ay, uh, pansamantalang magpapaalam, Kuya Dave.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> There's just so many things. Oh.
Amen. So God bless you, Ate Raquel. At uh, kinakatawan ko po ang Ate Maru, uh, si Bertier at si Pastora Raquel Santo Domingo.
Yeah. Mm-hmm.
Abangan po ninyo sa susunod na Sabado, continuation ng testimony ni Pastora Raquel. Tandaan natin sa tulong ng Panginoon, sabay-sabay tayo with the Lord's help. We
We can
We can do
can do
do it.
it!
it!
Yay!
Yeah!
So see you again next week, mga kaibigan.
Good night po.
Good night po.
Thank you so much for joining us. Goodbye for now, and God bless us all.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.